Alright, good morning guys. Pagpalang araw. At ito po si Tatay Dante nagdidilig ng mga pananim sa mini farm. Ating subaybayan po ang mga upload na galing kay Ate Nidang Video. Salamat po.
Kumusta po?
Morning.
Kumusta po kayo lahat?
Ito po po yung kapatid ko po si Dante, nandito po sa labas ngayon. Kuha ko siya ng video. Naglakad-lakad po siya. Kumusta po? Magandang umaga sa inyong lahat, mga subscribers, mga viewers, sa mga vloggers, ganun din sa mga sponsors, si Ma'am Liz Red, tsaka si Ma'am Rose Oriel, yung dati po namin sponsor. Ito po siya sa harap ng bahay namin, lumabas. Ang lakad-lakad po siya kanina. Dahil papatayin ko ulit para maglakad. Sige, Dan, tayo ka, ta maglakad-lakad ka. Pabalik na. Dan, mag-straight ka. Bilisan mo. Ito na po siya naglalakad. Bilisan mo. Lakas din po siya, oh. Magalaw yung mga kamay niya. Ayan na po siya, papunta na po siya doon sa, sa may harap ng bahay namin, sa may walker niya. Nandun, di na po niya, ano, ginamit ngayon. Naglakad na lang, binitawan niya. Kanina kawak-kawak po niya yan. Ayan po yung bahay namin. Maliit lang po. Pakita ko sa inyo. Ito po siya, oh. Mabilis din po siyang maglakad kaso talaga pong laging nakakuba. Sanay na siyang ko. Munat ka kasi. Unat. Uupo ka na ba? Lakad pa?
Good morning po sa lahat po ng mga nanonood, mga minamahal na subscriber, mga viewers po at sa mga kaibigan na nanonood po ngayon. Ngayon po, binidyoan ko po si Dante para may update po kayo sa kanya dito po sa amin probinsya po. Ayun po siya. Kumusta po kayong lahat, mga viewers, mga mababait na sponsors, sila Lis, Ma'am Liz Dan Red, at saka po si Ma'am Rose Orel, yung dati po namin sponsor. Kumusta po kayo? Ganun din po sa mga vlogger na tumulong sa amin noon. Sila Benji Ladica, si Jojo Alvasan, si Arnolfo Buasan. Maraming maraming salamat po sa inyong ginawa pong pagtulong sa amin ng kapatid ko. Kumusta po? God bless po. Ngayon po, mag-i-exercise si Dan dito sa labas kasi po ang ganda ng panahon, wala pong uh, ulan. Dan, ikaw naman, bumati ka. Batiin mo sila.
Kumusta na ho kayo? Ah?
Kumusta daw po yung mga viewers, mga subscriber, saka yung mga vlogger. Kumusta mo sila? Kumustahin mo sila lahat?
Kumusta na na? Tapos na.
Lakas mo, boss, para maintindihan nila.
Kumusta ho kayo? Opo.
Magpasalamat ka sa kanila, mga viewers, mga subscribers, saka sa mga sponsors, sa mga vlogger.
Maraming salamat, maraming salamat sa inyong tulong.
Yun na. Sa lahat ng mga nanonood, God bless po.